Ang katanungan naman na ito ay galing kay Maye. Uh, ang katanungan niya ay, maaari bang obligahin ang live-in partner ng aking namatay na ina na bigyan ako ng suporta? Ang sagot sa iyong katanungan ay matatagpuan sa Article one ninety-five ng Family Code of the Philippines, kung saan nakasaad ang mga taong obligadong suportahan ang isa't isa ayon sa Article one ninety-five po. Binigyan po diin sa Section one ninety-five kung sino-sino lang po ang pwedeng suportahan. So sa nabanggit mong sitwasyon, malinaw sa na sinasabi ng ating batas na hindi mo maaaring obligahin ang live-in partner ng iyong namatay na ina na bigyan ka ng suporta dahil hindi siya kabilang sa nabanggit na taong obligadong magbigay ng suporta sa iyo. Ang live-in partner ng iyong namatay na ina ay hindi obligadong suportahan ka, ngunit maaari niyang kusang loob na gawin ito kung kanyang nanaisin. Malinaw po yun. Nasa Article one ninety-five kung ano-ano at sino-sino ang pwede lang suportahan. Nawa ay nasagot ko ito ayon yan sa Article one ninety-five ng Family Code of the Philippines.